Hello! Kukuha si Joven ng bunga ng malunggay. Ayun guys, oh, ang dami. Sayang eh. Masarap yan sa pakbet. So, ito si Joven. Nagsuot siya ng bota kasi may mga bote. Baka matibo siya. Ayan siya guys. Wow! Uy. <laughs> Ayan pala may saging dyan. Yung saging ba doon, ina ano na, nasira na.
May, yung tinanim ko doon, ah.
Ha?
May tinanim ako ulit doon eh.
Baliin mo na kaya yan. Ayan.
Balik na.
Bakit yan nila tinapon yung ano na yan, oh? Bed na yan. Taga saan kaya nagtapon yan?
Ah, dito lang yan.
Ha?
Dito lang yan malapit.
Dapat, dapat tinano man lang doon sa gitna yung ano na yan, oh. Doon man lang sa gitna tinapon.
Dito lang yan sa mga malapit.
Magiging basurahan yung ano.
Ito, magulang na to.
Ay, wag may tapon eh. Tanggalin mo yung buto. Tapos it, eh, ano mo doon, itapon. Huwag mo basta na lang itapon. Ayun, ang dami oh, sayang. Anin mo. Okay lang yan kahit mabali yan kasi masyado na mataas, hindi na makukuha yung...
Puputulin na nga yan. Dapat ano para tumubo ulit dito.
Oo. Putulin mo na yan. Baliin mo na yung bunga niyan. Ayan. Ayan, binali niya na guys. Ito guys, oh. Masarap kasi ito sa ano eh. Sa malong, sa pakbet.
Pakbit.
Konti lang kasi pag naluto yan eh. Pwede kong lagay sa freezer yan. Oh. Tapos kasi dito lang nila nilalagay. Dapat ginanong-ganon nila para maganda naman yung ano, bukana.
Oo.
Pinapunta po sa gitna.
Iba yung isip nila sa isip nila.
Ayun pa, ang dami oh.
Ito, may okra ako dito, mama.
Si Oben, di marunong magwalis. Ayun guys, kukunin niya lahat yan. Punta tayo dito. Ba't hindi na to tinakpan ng barangay, oh? Nakabukas, oh.
Okra ako dito eh.
Kunin mo na yung ano mo dito. Malung, yung ano mo. Namatay na pa.
Kaya. Kaya.
May dahon ng ano dito. Ay, may ano, dahon. Merong mangga. Wow, may mangga.
Ayan, ito matagal na to eh. Itong ano na to. May ahas dito guys eh. Siguro may ahas doon, no. Doon ang maano, oh, masukal. Ako, maraming bote dyan guys. Kasi dyan ako nagtatapon ng bote. Ito may puno ng mangga. Nako. Magkakaroon ng ano dito. Oh. Uy, ang daming ano dun, oh. Ay guys, oh. May sili. May puno, <laughs> may ano, may bunga yung ano. May bunga yung papaya. Ayan, oh. Siguro may bunga doon, oh. Tinakpan ni Joven sa ilalim. Ito tanim ni Joven guys, oh. Yung mga ano na yan, kamoting kahoy. Magwawalis nga muna ako sa tapat ng bahay namin. Si Joven, di naman marunong magwalis. Sige guys, magwawalis muna ako dito. Ito yung bahay namin guys, oh. Magwawalis muna ako. Tignan mo, ang dumi, oh. Bye!